Diba?
At saka unang-una, dapat
Napansin nyo kapag ini-interview siya, lingon siya ng lingon, hindi niya alam kung anong sasagot niya.
dap, dapat hindi ka haharap na nakakamot sa ulo. Unprecedented yan.
Hindi, makapal kasi ang balakubak niya.
<laughs> Unprecedented yan bilang isang leader
Wala nang paglagyan.
Ha?
na haharap ka sa ka, mga constituents mo sa sambayan ng Pilipino, kakamot ka sa ulo.
Opo, Ma'am Garcia, opo, opo, opo.
Oo.
Ibig sabihin, walang laman ang utak mo.
Ubara lang napag natin yung lugar ng mautak.
Hindi, meron naman laman. Kaso nga lang na siguro malak makapal lang ang balakubak.
So, tama Tandera. Ma'am Garcia Leo, opo, makakarating po.
Hindi kaya ng head and shoulders.
Thank you.
We fight
Magpalmolive ka.
Ma'am Mati.
for the truth. <laughs> Ano, ano, ano?
Polvoron ng laman.
Oh, may may mga tanong pa sana kaya lang baka lalong hindi lang subpoena, eh.
Ah, saka tayo mag uh, palabas ng mga
Oh, tsaka na.
Ayan,
bibigat na salita after
Oo.
Madiflex Heiser.
ng uh, investigation sa atin,
We fight, believe
Oo, oo.
no?
talaga ako sa batang
Correct.
Yun.
sa edad yaba, yaba.
Sana yung mga kabataan, huwag kayong matakot na.
Oo, eh, 'wag kang mag-alala maraming sumusuporta sa'yo.
<laughs> Ma lumabas kayo mga kabataan dyan, mga estudyante, labas na kayo.
Hmm.
Sayang naman yung panunumpa nyo. Ialay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas.